Sally! Ano ba yung maingay dyan sa labas ng barangay natin?
Kapitan Kupit, may dumating pong kontraktor, hinahanap po kayo.
Bakit daw?
Eh, may bibigay yata sa inyo. Kausap ko kanina, hanap ka ng hanap sa inyo.
Anong ibibigay? Tsaka bakit?
Kapitan Kupit, Kapitan Kupit.
Oh. Sino po ba kayo?
Magandang araw po. Ay, kami po yung kontraktor dun sa gagawing kalsada.
Mawalang galang na. Gagawin na naman. Ikaka-espalto lang dyan ah.
Ay, kailangan na hong aspaltuhin ulit kasi madumi po.
Na, madumi, espalto. Ano ba? Ano ba yan? Hindi na pwede kasi tag-ulan na. Okay na yan. Okay na. Okay na.
Ay, okay na po yan. Okay, okay na po yan. Okay na po, okay na po, okay na po.
Hindi ako Hindi, hindi.
Okay po tayo. Hindi, kailangan na po kasi, ay, sige ho, sige, sige ho, sa inyo na po yan.
Ayoko na niyan. Hindi, ayoko niyan. Ayoko niyan.
Sa inyo na yan, sa inyo na.
Ayoko na niyan.
Kapitan Kupit, ba't mo hindi mo kinuha? Ang daming pera binigay.
Alam mo, Sally, di ba nga naka-subscribe tayo, naka-follow tayo doon sa TikTok account ni Prof. Cielo Magno.
O, ano ngayon?
May napanood ako kanina.
Sayang naman yung pera.
Kaya, ano ba, Sally, hindi na tayo korap ngayon.
Ha?
May napanood nga ako doon sa kanyang TikTok vlog. Maganda to, Sally. Yung palang mga proyekto, no, ng bawat rehiyon, distrito, pwede pala natin yun ma-search sa internet.
Ano? Ha? Ha?
Oo, kaya nga nalaman ko na tapos na yung proyekto dyan sa kalsada, tapos espaltohan na naman nila.
Eh, sabi kasi ni Manong Kontraktor kasi madumi daw.
Ano ba yan? Nako, Sally, ito, panoorin mo.
Recently po, maraming naghahanap. Saan daw napunta yung 51 billion pesos na allocation para sa mga infrastructure projects ni Congressman Pulong Duterte noong panahon ng tatay niya? Tutulungan ko po kayong maghanap. So una po, maaari tayong pumunta sa DBM website. Makikita po natin dyan yung General Appropriations Act. So halimbawa pong titingnan natin, General Appropriations Act of 2024. May tatlong volume po yan. Pupunta po tayo sa volume 1C. Diyan po sa volume 1C, makikita natin sa baba nakalagay Details of DPWH's Projects and Programs. Pag kinlik po natin yan, isa po yung PDF document. Nakalista po dyan ang lahat ng projects ng DPWH na na-allocatean ng pera mula sa ating annual budget. So kung halimbawa gusto nating hanapin lahat ng mga projects sa puntang Davao, madali po, i-word search lang natin yung Davao. So malilista po dyan. Halimbawa yan, Region 11, may mga allocation ng 8.2 million. Gusto nating malaman ano nga ba, para saan tong 8.2 million? So scroll up tayo. Makikita natin yan. Yung item na yon ay para sa Road maintenance po, maintenance ng national road. So marami po yan, iba-ibang items para sa infrastructure project ng DPWH sa iba't ibang distrito. So kung hahanapin nyo yung distrito nyo sa bayan nyo, ganun lang po yung gagawin natin. Da-download natin yung dokumento na to at makikita natin kung ano yung mga proyekto na ni-allocate para sa mga distrito natin na in-insert sa budget ng ating mga congressman. Yung pangalawang step naman po na maaari natin gawin ay pumunta sa website ng Department of Public Works and Highways. Sa website na to, pag tinignan nyo sa taas, may nakalagay na projects. Pag kinlik po natin yon, lilitaw dyan infrastructure. I-click po din natin yon. Lilitaw ang isang database ng mga proyekto na ini-implement ng DPWH. Ito po sa buong Pilipinas na at clickable yan, iba-ibang rehiyon. So kung halimbawa, interesado tayong tingnan sa isang rehiyon kung ano yung mga projects na ginagawa ng DPWH doon, i-click lang po natin. So halimbawa dito, tingnan natin ang Region 11. Pag kinlik po natin yan, may mga impormasyon na nandyan na makikita natin. Nakalagay kung ano yung type ng project, nakalagay kung sino yung contractor, nakalagay kung magkano ang inilaan na budget, at nakalagay din yung status. Na kumpleto na ba to, ongoing, natigil, hindi natuloy, nandyan po. Siguro ang frustration ko lang dito sa DPWH database, hindi nakalagay. Halimbawa, kung kalsada siya, kung gaano kahaba yung kalsada. Mas maganda sana kung nakalagay para mas detalye at pwedeng magkaroon ng third-party verification. So, ngayon, nakita na natin kung ano yung mga proyekto na to. Yung isang possible source pa rin po ng information ay yung COA reports. Dito naman po, hanapin natin yung COA report ng DPWH at makikita natin kung ano-ano yung mga proyekto na may mga problema. Ngayon po, alam na natin kung saan hahanapin ang mga impormasyon at detalye tungkol sa proyekto ng ating pamahalaan. Maaari po nating i-check hindi lamang yung 51 billion ni Congressman Pulong Duterte, kung hindi pati yung iba na ring mga congressman sa bawat distrito sa buong Pilipinas. Tandaan po natin, tax po natin ang nagpapagawa sa mga projects na to. Kaya ngayon pong alam na natin ang detalye, maaari natin itong i-verify, i-check kung nag exist nga ba, at kung yung halaga na idinideklara ay tumutugma dun sa proyektong ipinagawa. Marami po tayong experts dito, yung mga may construction experience. Tingnan po natin kung yung kalidad ay tumutugma dun sa dineklarang halaga. Sa pamamagitan po nito, makakatulong po tayo para bawasan ang korupsyon sa ating pamahalaan at ma-maximize yung halaga ng tax payment na binabayad natin sa gobyerno.
O di ba, Sally, ano, may natutunan ka ba?
Nakakatakot.
Di ba?
Malalaman pala.
Talagang nandyan yung transparency. Kaya makikita mo talaga kung yung proyekto eh nagagawa ba, nagawa ba, or hindi nagawa na terminate. O di ba?
Kaya lang sayang naman yung bigay sa'yo.
Hindi na.
Yung padulas.
Ay nako, nagbago na ako, Sally.
Eh, pampagawa sana ng terrace yun sa bahay niyo, oo.
Terrace? Ay, hindi na. Kaya ko yan, Sally. Kaya ko yan.
Eh, tsaka may sinabi pa siya pwede pa raw palaisdaan.
Ha? Palaisdaan?
Oo, maglalagay daw ng palaisdaan doon sa bahay niyo.
Hindi nga, di ba nagbago na nga ako, Sally? Magmula nung nanood ako ng mga vlogs ni Prof. Cielo Magno, natauhan na ako. Nagbago na ako, ha?
Eh, may pangako pa ngang resort.
Resort?
Oo.
Teka lang, billion ba yan?
Oo.
Today sa very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga sinasawsaw at inaepala namin ni Videographer. And for today's video, ayan na nga si Kapitan Kupit. O, diba?
Pumupit.
Munti ka na naman mangupit. Pero ayan nga, no, talagang akmang-akma yung in-upload na TikTok vlog ni Prof. Doc Cielo Magno, no, Videographer? Talagang, yes, bukod sa timely, lahat tayo pwede palang maka-access.
Very timely. Mm.
Pwede pala natin i-search-search, no, na, oh, itong lugar natin, may bagong proyektong ginagawa, may bungkala na naman. Talaga bang nandyan yan, di ba, Videographer, sa DPWH?
Mm.
O kaya pwede din pala sa DBM or Department of Budget and Management.
Oo.
Pwede rin palang i-check sa COA. So, Videographer, yung 51B ni Pulong,
Hmm. Makikita din natin?
pwede. Kasi kung yung 51B ay ginamit sa road widening, sa mga infrastructure, di ba nakalagay doon?
Mm. Mm.
Pwede siyang i-search.
Oo, kung meron bang ospital,
Oo, may mga nagawa ba, di ba? Kasi may budget.
paaralan.
Pero, videographer, mag-backtrack tayo.
Hmm. Oh, sige.
Di ba may in-upload din si Prof. Doc Cielo Magno regarding sa MOOE?
Ngayon po, i-discuss natin itong topic na to na laging hinihingi sa akin i-discuss, yung MOOE at extraordinary expense ng Kongreso. So habang dinidiscuss natin yan, itrim natin tong Fukien Tea Bonsai. Okay? Ano nga ba tong extraordinary expense at MOOE? So yung extraordinary expense, nung tiningnan po natin, kahanay po siya ng confidential at intelligence fund dun sa budget natin, no? Pero katulad po ng mga nabanggit na, kumpara sa confidential at intelligence fund, itong extraordinary expense ay sinasubject sa regular na audit. Hindi katulad ng confidential at intelligence expense na certification lang, sapat na para i-liquidate, no?
Pero nung isang buwan, nag-privilege speech na po si Congressman Lagman sa Congress, no? Sa mababang kapulungan para tanungin kung ano nga ba ang detalye ng extraordinary expense ng House of Representatives. Ito namang MOOE, ito actually yung interesting. Kung maalala nyo, noong 2012, 2013, naging issue na to nung Senate President si Enrile. Nagpamigay siya ng milyong-milyong pamasko at dagdag MOOE para sa mga senador at the time. At dito, ito yung mga panahon na mamimiss natin yung pagkakaroon ng senador katulad ni Miriam Defensor Santiago, yung matapang, nagtatanong, naninindigan, no, doon sa mga issues na concern siya. So at the time nga, itong si Enrile na Senate President noon ay nagpamigay ng pamasko sa mga senador, milyon-milyon yan. Tapos, tama po, merong joint resolution number 10 na sinasabi na para sa liquidation ng MOOE ng Senado, ang kailangan lang din ay certification na ito ay ginasta ng maayos. Kaya nga natutuwa ako dun sa mga kulit ng kulit sa akin tungkol sa MOOE at extraordinary expense. Sila din tong tumututol dun sa sinasabi nating yung confidential fund ay walang audit, no? Parehas po yun, yung confidential fund at intelligence fund ay certification lang din ng hinihingi. So, maganda nang nagkakalinawan tayo. Mukhang may agreement tayo dito. So, may pagkakaisa na tayo na tama, dapat kapag pera ng bayan, hindi sapat ang certification audit lang para ipaliwanag kung paano ginagasta ang pera ng bayan. So, magtulungan tayo dyan. Kaisa nyo kami sa panawagan na hindi sapat ang certification lang. Ngayon, siguro titingnan natin sa movement ng Huwag Kang Kukurap, meron po tayong tatlong panawagan. Sa confidential fund, sinasabi natin, abolish confidential funds. Nananawagan din tayo kasi may differentiation tayo sa confidential fund at intelligence fund. Sa intelligence fund, kinikilala natin na may lehitimong pangangailangan ng pondo para sa mga issues na pag-iimbestiga related sa national security. So, doon gagamitin ang intelligence fund. Kaya lang, nananawagan tayo sa Kongreso Na kailangan palakasin yung accountability at audit at reporting requirements tungkol sa intelligence fund. Hindi pwedeng basta-basta certification na lang at tatanggapin natin na okay na. Okay. Sa kampanya ng mga nananawagan sa transparency sa MOOE ng Kongreso. Isang tip lang po ang isasuggest ko sana sa inyo. Ang strategy katulad ng ginawa natin, konkretong panawagan. Maghanap din po tayo ng champion. Meron po kayong kaalyado sa Kongreso at I think most effective resource person dito sa usapin ng MOOE at extraordinary expense. Ito ay si, walang iba kundi si Congressman Paolo Duterte. Dahil nun palang nakaraang Kongreso, siya ang head ng Committee on Accounts ng House of Representatives. Ang Committee on Accounts ang responsable sa budget ng Kongreso. So kung meron tayong expert na talagang makakapagpaliwanag kung paano ginagastos ang extraordinary expense at MOOE ng House of Representatives at ng Senado, si Congressman Paolo Duterte yon. At dahil alam ko namang malapit kayo sa kanya at champion niyo siya, tingin ko maganda may hashtag din tayo eh. Parang yung sa Wag Kang Kukurap. Ang hashtag natin, abolish confidential funds. Yung pangalawang hashtag natin, huwag kang kukurap. So ngayon, para dito sa MOOE, dapat may hashtag din tayo. Nag-privilege speech na si Congressman Lagman. At namimiss natin yung mga katulad ni Senator Miriam Defensor Santiago na kayang manindigan. So, tawagin natin si Congressman Pulong. Pulong, mag-speech ka naman. Yan. O kaya, Pulong, privilege speech naman dyan. Hashtag, Pulong, speech naman dyan. O kaya, gusto natin mas matapang-tapang. Hashtag, Pulong, paki-expose mo naman. Di ba? MOOE. Yan. So, pag ganyan, magkakatulungan tayo dyan. Pare-parehas po tayong nananawagan na palakasin ang accountability at transparency sa paggastos ng pera ng taong bayan. So, hashtag, huwag kang kukurap.
Di ba sabi nga niya, tanungin ang champion sa Kongreso regarding niya sa MOOE.
Mo.
Siyempre, sino ang champion?
Si Pulong Duterte.
O, di ba? Si Pulong Duterte, sabi nga niya, tanungin natin ang champion.
Wow.
Eh, mahilig tayong mag-connect the dots, mga kabatang helmet. So, yung MOOE na tinatanong dati ni Prof. Doc Cielo Magno, Eh, may lumabas ngayon na 51B.
May connect ba doon ng 51B doon sa MOOE? Parang nagra-rhyme. Siguro naman hindi.
51B. Pero napaisip ako doon, videographer.
Hmm.
Kasi hanggang ngayon, wala pa rin naman kasagutan yung 51B. <laughs> Diba?
Wala pa rin.
Parang ano lang yan, 11 days.
Ah, 125M.
Wala pa rin.
Wala pa rin.
Oo, wala pa rin sagot.
Tapos nag-away-away na.
So, yes. Ay, uy, may nabalit.
Away-away na para makalimutan?
Videographer, may nagpadala sa akin ng ano, video. Nga pala, nakalimutan kong ano, ibalita sa inyo mga batang helmet.
Ano?
Mainit na mainit to. Meron daw binayaran para maglaslas.
Sino yun?
Hindi ko pa nabubuksan yung video, pero itong
Sino yung naglaslas? Ibulong mo nga. No. Uy!
<laughs> basta mga bata helmet, i-comment down below nyo muna kung ano yung masasabi nyo regarding dyan sa napaka-informative, no?
<laughs> Laslas?
Hindi, yung laslas. <laughs> Yung in-upload ni Prof. Doc Cielo Magno, napaka-informative. Talagang educational siya, videographer.
Oo. Mm.
Kahit sino pwedeng maka-access. Basta meron kang internet, yes.
Hindi yan fake news.
Hindi yan fake news ah. Mismo sa website eh, ng DPWH, DBM, COA, o diba?
Mm. Mm.
Talagang legit na legit yan. Pero ito talaga yung binayaran daw para maglaslas.
Bakit?
Kaya nga eh.
Ba't siya naglaslas?
Hindi ko rin alam. Hindi ko pa nga binubuksan yung video. So, ayun mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga minsan sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Huy, grabe talaga.